Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto po ako ng adobong talaba. Steam po muna natin itong talaba. Pagka-steam po nito, tatanggalin po natin yung laman ng talaba dito po sa shell para mas madali pong makuha po natin yung laman ng talaba. Na-steam na po ang ating talaba at tatanggalin po natin ito sa shell, ang laman po niya. Maganda at fresh ang ating talaba. Lulutuin po natin itong adobo. Natanggal na po natin sa shell ang laman po ng talaba at ganito lamang po karami ang isang kilong talaba kapag natanggal po natin sa shell. Ito po ang ating lulutuin na adobo. Isa po tayo ng bawang at sibuyas. Ilagay na po natin ang talaba. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng sili. Lagyan natin ng sugar. Lagyan natin ng paminta. Luto na po ang ating adobong talaba.
Ulam natin ngayon, adobong talaba. Masarap at madaling lutuin. Masarap ulam sa kanin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Adobong talaba, kain po tayo.